Hello guys, welcome to my vlog.
Pauwi na. Idol, ano? Magandang magandang umaga sa inyong lahat. So nandito naman tayo sa Baculin. So galing tayo ron sa biniling lupa ni Idol Edison Butiti. So ngayon is uuwi naman kami dahil ay meron pa kaming mga dadaanan. So yan. Kasama natin si Delos Ama T V. Kapatid ni Edison, nandun si Edison. Maglubog man na diya. Oh. At sa nilakbay kong ito, naipakita ko na sa inyong lahat, pati ang pangit na daan dito. Ayan oh. <laughs> Ayan guys. Sa paglalakbay kong to, naipakita ko ng lahat. Ang ganda at view ng daang ito, mga idol. Ayan oh.
Ah, pati yung
Oh, pati pinanggalingan kanina guys. So napaka tinaw ng tubig mga idol. Oh, see? Kasama natin si George, ang aming ang aking driver sa Waha.
Wah! <laughs>
Habal-habal. Kita ninyo mga idol, oh. Oh. At sa paglalakbay kong to, nandiyan na ang lahat ng kadaanan, kalibutan, sa ating kalibutan.
Ayun na ito ganyan rin.
Hmm. Yan, may bahay ah. Ah.
Ano luloy?
Nandiyan yung sa ulihan pa. So, yan guys. Sa paglalakbay kong ito, naipakita ko maliban sa daang.
Paglalakbay kong to, narating ko na yung dapat marating. Kaya't kung nagawa ko, magagawa mo rin. Laban lang sa buhay. So yan guys. Nandito ngayon tayo sa Hinatuan, ayun. Uh, tulay ng Hinatuan mga idol. So nag-fishing fishing kami dito dahil uh, nagpunta rin kami sa pag-scout. So wala naman kaming nag-vlog ngayong araw dahil eh pag-scout yung aming ginawa, no? So si Chong Edgar ang magdadala ng mga P C. Talagay sa kanyang U-box. Kasama natin si Chong Edgar. Dito sa Ama T V, nandun na, nauna na sila. So ngayon uuwi na kami kasi hapon na. Ano, so yan mga idol. See you next vlog ulit tayo mga idol. Kung saan tayo makarating. Ano, ay nakaka-update tayo sa inyo lahat. So yan oh, dagat po to kasi oh, dagat na to. Hanggang dun. So si George ayun, nagbibingwit pa rin. Mamasol siya. So meron naman kaming nahuli, konti ayun oh. So, isang ulaman na pwede na. Diba? So yun mga idol, maraming maraming salamat sa inyong lahat ulit. And J P Bentong T V, huwag niyo kalimutan i-like and subscribe ang aking YouTube channel. And please follow to my page Motovlogger. So yun mga idol, bye bye. Uwi na kami guys. So ngayon guys, uwi na tayo. Nabuang na tayo ngayon. Bye bye. Baktas na lang tayo guys. Kaya bagal ng ating kan. Ang bagal ng ating motor doon. Yung ating motor, iniwan na natin kay ayaw mang mang kan guys. Magpasakay guys. So naglakad na lang tayo guys. Uwi na lang tayo. Yan natin. Pipitikan natin sila. So ayan na pala guys.